Magandang araw sa inyong lahat. Narito ang isang mahalagang gabay na dapat ninyong malaman. Talakayin natin ang 9 na uri ng pagtataksil na kahit walang pisikal na nangyari, ay itinuturing pa ring pagtataksil. Alam ba ninyo na ayon sa mga pag-aaral, 45% ng kalalakihan at 35% ng kababaihan ang umamin na nagkaroon sila ng emotional affair? Ibig sabihin, hindi lamang katawan ang naglilihis ng landas, pati damdamin. Ang masakit pa, madalas hindi ito agad napapansin. Kaya bago mahuli ang lahat, alamin natin ang mga senyales. Pero bago tayo magsimula, i-like at i-subscribe muna ito para hindi ka mahuli sa mga bagong video natin. Sobrang lapit mo sa opposite sex friend mo. Alam mo ba ang mga bagay na para sa dalawahan lamang, tulad ng tandem bike, love seat at seesaw? Ganyan din ang relasyon, hindi ito para sa tatluhan. Walang masama sa pagkakaibigan ng lalaki at babae, pero kung may kaibang nararamdaman ka o ang iyong partner sa isang kaibigan, aba, senyales na yan. Tandaan, ang atraksyon ay hindi pinipili, pero ang pagtataksil is your choice. Palagi kang naghahanap ng flirt online o offline. Social media, chat apps, napakadali na ngayong makipaglandian ng hindi nahuhuli. At dahil sa online world, maaring may asawa ka sa totoong buhay pero single ka sa internet. Kung sinasadya mong mag-flirt sa iba, kahit pa ito'y tila walang malisya, pagtataksil pa rin yan. Ngunit tandaan, hindi lang panglandi ang social media. Maaari itong gamitin para mas mapalapit kayo ng iyong kapareha. I-chat mo siya ng random na "I love you" o kaya "naalala kita." Itag mo siya sa mga cute na memes. Minsan, maliit na effort lang pero malaki ang epekto. Mas malapit ka sa telepono kaysa sa iyong kapareha. Isipin mo ito. Ano ang unang hinahawakan mo sa umaga? Telepono o kamay ng iyong mahal? Kung mas inuuna mong tingnan ang mga notifications kaysa bigyan ng halik sa umaga ang iyong kapareha, mag-isip-isip ka na. Ayon sa survey ng Bank of America, 40% ng millennials ang mas nakadepende sa kanilang cellphone kaysa sa kanilang kapareha. Nakakagulat, hindi ba? Kung pakiramdam mo mas malapit ka na sa screen kaysa sa tunay na tao, bawasan ang oras sa telepono at dagdagan ang oras para sa kalidad na pagsasama.
Subukan mong isang araw na hindi masyadong gumamit ng telepono at tingnan kung ano ang mangyayari. Kung handa kang subukan, mag-type ng sa mga komento. Laging mong nirereklamo ang partner mo sa iba. Lahat tayo ay nagbabahagi ng ating mga hinanakit minsan at ayos lang iyon. Ngunit kung lahat ng kaibigan mo at pamilya mo ay alam ang inyong mga problema, ngunit siya mismo ay hindi, isa itong babala. Isipin mo na lang, kung narinig mong pinag-usapan ka ng partner mo ng hindi mo alam, magiging masaya ka ba? Mas mabuting kausapin siya ng harapan kaysa ipamalita sa iba ang inyong mga issue. Solusyon? Usap, hindi daan-daang mensahe sa group chat. May pagtitinginan ka sa ibang tao kahit may kasintahan ka na. Akala mo hindi ka makokonsensya sa isang inosenteng tinginan sa kaakit-akit na lalaki o babae sa bar. Ngunit kung sinusubukan mong punan ang kakulangan sa inyong relasyon sa isang hindi mo kilala, mas mapanganib yan. Kung may kulang sa inyong relasyon, dapat sa iyong kasintahan mo hinahanap ang sagot, hindi sa iba. May lihim kang kaibigan. Hindi lahat ng lihim ay walang epekto. Kung itinatago mo ang isang pagkakaibigan sa iyong kapareha, bakit nga ba? Natatakot ka bang malaman niya? May nararamdaman ka ba na hindi mo sinasabi? Mas nagiging bukas ka na sa taong ito kaysa sa iyong kapareha. Kung oo ang sagot mo sa kahit isa diyan, baka nasa maling direksyon ka na. Tandaan, kung walang ginagawang masama, bakit mo kailangang itago? Madalas mong pinapangarap ang iba. Ayos lang humanga kina Alden Richards o Kathryn Bernardo. Ngunit, kung madalas kang nangangarap na kasama ang ibang tao, lalo na kung kakilala mo, maaring may problema na. Ang solusyon? Buksan ang usapan sa iyong kapareha tungkol sa inyong mga pangangailangan at kagustuhan. Mas mainam pang pag-usapan ito ng tapat kaysa lumikha ng sariling mundo ng pantasya. Nagsisinungaling ka tungkol sa pera. Ang tiwala ay mahalaga sa isang relasyon. Kung nagsisinungaling ka tungkol sa pera, parang niloloko mo na rin ang iyong kapareha. Ayon sa isang survey, 60% ng mga tao ang naniniwala na kasing tindi ng pisikal na pagtataksil ang pagsisinungaling tungkol sa pera. At ang mas matindi, isa sa tatlong tao ang naniniwalang pwedeng humantong ito sa totoong pagtataksil. Solusyon: iwasan ang pagiging madamot sa impormasyon tungkol sa pera.
Hindi mo siya ipinagtatanggol kapag kinakailangan. Kapag tunay mong mahal ang isang tao, dapat maramdaman niya na kasama ka niya sa bawat laban. Kung hindi mo siya ipinagtatanggol kapag kinakailangan, paano siya magkakaroon ng tiwala na ikaw ang taong maasahan niya? Kung mahal mo siya, iparamdam mo na siya ang prioridad mo. Ano sa palagay mo? Pagtataksil ba ang emotional infidelity? Magkomento sa ibaba. Kung may natutunan ka ngayon, i-like ito at i-share sa mga kaibigan mo para maging aware din sila. At syempre, mag-subscribe ka na rin para sa mas maraming ganitong content. Tandaan, mas maliwanag ang buhay kapag walang pagtataksil.